Hello and welcome back po ulit dito sa aking channel. Tignan natin kung ano po ang collective love reading para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay, yun nga, collective reading. <laughs> So, hindi lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Tignan po natin. Spirit guide, mensahe po natin recent past. Ano ba yung nangyari sa past, recent past? Itong kamakailan lamang. No? We have the Hermit. So, tumahimik itong person mo. Maaring hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Natigil yung communication ninyo. Tingnan natin. We have the Devil. Ayan, may mga sulsol dito sa person mo, ano? Pwede rin na meron siyang parang kinahukan na isang tao na nahihirapan siyang umalis doon ngayon. Meron akong napipick up dito yung person mo. Maaring meron siyang pinangakuan na yung tao na yon hindi niya iiwan. So, yung tao na yon, maaring yun yung nangungonsensya sa kanya dito. Could be a friend, could be a family member. Okay, so sabihin natin kung ito po ay nanay niya, no? So, pwede na, pwedeng matanda na yung kanyang nanay. So, hindi niya po maiwan. So, pwedeng mas yun po yung pinipili niya ngayon kaysa sa connection ninyo. So, tignan natin. Okay. Kailan ba ito nangyari? Yung sabihin natin yung nawalan kayo ng connection. The World. So, pwedeng bago matapos ang taon. We have Queen of Pentacles. So, yung iba po sa inyo, pwedeng meron na kayong anak. Ayan, o. Or sabihin natin, actually may plano na nga yung iba sa inyo, pwedeng magpakasal. Tingnan natin. Meron bang single mom or single dad dito? So, pwedeng isa din yon sa humahadlang. Or sabihin natin, issue sa relationship ninyo. Bakit? Kasi pwedeng hindi tanggap nung family niya. Mm-mm. Tignan natin ha. Ano pa yung mensahe? Present energy, tignan natin. So, pwedeng ito po ay makatapusan ng, pwedeng katapusan ng uh, January. Yung iba naman po sa inyo, pwedeng katapusan ng twenty twenty-four ito nangyari. Maaari din yung iba po sa inyo, ano, ang ka-deal ninyo is ibang lahi. Ibang lahi pero family-oriented. Napaka-family-oriented nung tao na yan. Kung hindi nga lang nanay niya, ayun, even yung kanyang ibang family members, maaaring yan yung kalaban mo, no? Pagdating dito sa person mo. Tingnan natin. Ano pa yung mensahe? Okay, present energy naman po, spirit guide. Ano naman yung nangyayari ngayon?
We have Temperance. So, naghihintay pa rin po yung iba sa inyo. Maaring hanggang ngayon, wala pa rin paramdam itong person mo. Maaring nagparamdam siya nung, ano pala, nung, ayan, ito lang. Nagparamdam siya, pero maaari po na may pinangako siya sa'yo na ikaw naman dito naghihintay ka. Page of Swords. Umiiwas talaga. Ayan pa rin po ano yung energy. We have Four of Wands. Okay, pwedeng iniiwasan mo na kumprontahin yung person mo, iniiwasan mo na kulitin siya. Parang meron siya kasing pinangako sa'yo dito eh. Ito yung pinanghahawakan mo as of this time. Pero tingnan natin, kamusta ba yung iyong person? Okay, kamusta ba itong person mo? Energy niya. Four of Swords. Okay. Ayan po, ano. Actually, malungkot siya eh. Malungkot siya sa nangyayari sa inyo. Pero meron siya kapanatagan na nararamdaman kasi pwedeng hindi na siya kinukulit, hindi na siya sinisermonan ng mga tao sa paligid niya. Tignan natin, ano naman yung kanyang nararamdaman towards sa'yo, ha? King of Wands. Four of Cups. Yan, naiinip na siya, actually. Parang gusto ka na nga niyang kontakin eh. There are times po na pwedeng, uh, ano yun, ini-stalk ka nitong person mo. Hindi siya mapakali, hindi siya mapalagay. Ayan po yung energy niya. Mm-mm. Pwedeng merong mga nirereto sa kanya yung kanyang family, pero hindi siya interested. Sa'yo lang talaga. Tingnan natin pagdating naman po sa kanyang iniisip, no? Seven of Cups. Five of Wands. Gumagawa na to ng paraan para ipaglaban yung relationship ninyo. I mean, nag-iisip na pala siya, hindi pa siya gumagawa ng action. Oo, pero eventually, gagawa din po ito, no, ng move. Knight of Wands. Ayan po. We have Eight of Cups. So, naiisip ka niya, no? Actually, nababagabag siya. Kasi, nababagabag siya dito sa connection ninyo. Kasi, di ba, bigla ka na lang niyang iniwan, bigla na lang siyang hindi uh, sumagot sa message mo, hindi na siya nagpakita sa'yo. So, may part of them naman na nahihirapan siya. No, pero mas hirap kasi siya kapag ito yung nagagalit sa kanya, ito yung hindi niya kasundo, which is yung family niya. Sabi ko nga sa'yo, pwede kasi na may pagka family-oriented yung person mo. Tingnan natin. Sige. Tignan pa natin ano pa ba yung blockages dito. Pwede kasi na may iba pang dahilan, hindi ba? Malay natin, baka ito lang yung sinasabi sa'yo ng person mo, family niya, pero baka may iba pa palang dahilan. Ano ba yung blockages dito sa connection ninyo? We have clock. Magkaiba ba kayo ng oras?
We have the runner. So, meron at the same time na may takot nga itong person mo. Natatakot siya kasi pwede ngang, ayun, una, hindi ka matanggap ng family niya. So, pag hindi ka natanggap, sino yung pipiliin niya? Torn itong person mo. Tignan natin. Mm, meron din pinapakita rito, pwede po na may nawala sa family niya. Kaya isa din yan, kaya siya umiiwas. Hindi ko alam kung ano. Ikaw yung sinisisi nila kung ba't nawala yon, yung isang tao na yon. Tignan natin. Or sinisisi nila yung person mo. Kaya parang nagigilty siya ngayon. Okay, tingnan natin ano ba yung blockages pa. We have emotions. So, super emotional ng person mo ngayon. Hindi niya makontrol. Ayan, in denial din kasi talaga siya, no? Tapos, ayan pa. Ang daming ngang sumusulsol sa kanya. Ang daming mga sinasabi, sinisiraan ka. Ayan po. Kaya tuloy, parang pag tinatanong siya, sinasabi na lang niya na hindi ka na niya mahal. Ganun na, wala na siyang balak sa'yo, wala na siyang plano. So, nagiging duwag dito yung person mo. Mm-mm. Okay, tingnan naman natin. Pagdating naman sa energy mo. Energy mo naman ang ating tignan towards this relationship. So, kuhanin na natin to. Okay. Your energy. Your energy naman po. Okay, your energy naman towards this connection. Okay. We have three of wands. So, naghihintay pa rin po talaga kayo. No? So, ayun nga, parang pinanghahawakan nyo talaga. Yan yung energy mo, naghihintay ka pa rin. So, pwedeng three months na yung nakalipas. Some of you, simula nung huli kayo nag-usap, or maybe yung iba sa inyo, three weeks. Ano ba yung nararamdaman mo? Six of Swords. So, tahimik ka lang dito. Actually, tumatahimik ka lang. Feeling mo kasi wala ka namang magagawa eh. Kahit na kausapin mo ng kausapin yung person mo, kahit kulitin mo siya. Kasi ayan, no, tumatahimik ka na lang rin dito. So, parang alam mo yung antahimik nung, nung connection ninyo. Okay. Nagre-reflect ka na din. Yun yung nakikita ko sa'yo dito. Siguro, there are times, no, may mga araw na naisip mo na mag-move forward ka na lang kaya kasi feeling mo wala namang mangyari or feeling mo wala ka nang aasahan dito sa person mo. Yan, yan yung naiisip mo. Kaya lang, iniisip mo rin naman na bigyan siya ng benefit of the doubt na yung sinabi niya sa'yo, pwedeng tuparin niya talaga yon. Diba? Yan, no?
Mm. Tapos naramdaman mo rin naman kasi na mahal ka talaga niya. Yun nga lang kasi madami ngang umi-extra dito sa relationship ninyo. Okay. Yan o, mahal mo pa rin talaga siya. So, tingnan natin. Ikaw naman, ano ba yung blockages? Kung sa part mo, ano ba yung blockages pagdating sa part mo? We have cassette. Okay. So, ikaw naman dito, kung may nasabi sa'yo yung mga family members niya, ganyan, parang hindi na yun mawala sa'yo. Tsaka, naiisip mo, lagi ka nilang pinag-uusapan. Kung may gathering sila, feeling mo ikaw lagi yung topic nila. Tingnan natin. Kung sa inyo lang ng person mo, wala namang problema. Kaya nga lang yun nga, hindi niya kasi ikaw kayang piliin as of this time. Kasi yun, parang pinapag-guilty rin kasi siya nung mga tao sa paligid niya. Tingnan natin. Okay. Na ano nila, namamanipulate nila yung person mo. We have fired up. Fuming with rage, overwhelming explosion or emotion, very angry. Ayan. So, pwedeng, I don't know kung may confrontation na nangyari dito. We have decision, wrong reasons, contemplating stay or leave are uncertain. Ay, iba naman po sa inyo, no? Kahit na, sabi natin, pinagtanggol nyo lang yung sarili ninyo dito, uh, lumalabas kayo pa rin yung may mali. Ayan. Oo. Sa mga mata nila, mali ka. Parang iniisip nila na walan ka ng respeto or wala kang respeto sa kanila, ganun. Mm-mm. Or yung iba sa inyo kasi, sabi ko nga dito, di ba, meron dito is pwedeng single mom or single dad yung iba sa inyo. So, pwedeng yun yung binabato nila sa'yo. No? Isa yan. Na, sabi natin, ginagawa nilang issue. Check natin. Okay. Ano ba yung pwedeng mangyari dito sa relationship ninyo? Tingnan natin, ha. Six of Pentacles. Okay, yung iba po sa inyo, yun nga, um, kung nagbibigay pa rin ba yung person mo, pwedeng financially, yes po, ayan, isa din yan sa nakikita ko dito na binabato nila sa'yo, na pwedeng pineperahan mo lang yung person mo, kaya hindi mo siya maiwan-iwan, ganyan. So, we have naman Ace of Pentacles, we have the Sun. So, maganda naman po ang pinapakita rito, no, na maaaring mangyari sa inyong relationship. Ayan, Page of Cups. So, nakikita ko dito, sabi natin, kahit na hindi kayo nag-uusap ng person mo, pero pwede po na tuloy-tuloy pa rin yung sustento niya sa'yo, tuloy-tuloy pa rin yung suporta niya sa'yo. Mm-mm. Maganda naman po yung pinapakita rito.
The Magician. Okay, maayos pa po ito, ano. Nakikita ko dito na ipagtatanggol ka ng person mo. Ito, oh. Parang alam mo yung kahit na, sige, mawala na sa kanya yung mga iniingatan niyang mga tao ngayon, magde-decide at magde-decide po yan. Wait mo lang talaga, ikaw yung pipiliin yan. Hindi naman po lilipas yung, ano, dalawang taon yung nakikita ko dito ha, yung narinig ko. Dalawang taon, hindi naman lilipas yung dalawang taon, tsaka yan pala, we have Two of Pentacles. Babalik to sa'yo. Mm-mm, yan. Gagawa talaga siya ng action. So, itong, itong, kung ano man yung energy na to, diba, kung yung iba sa inyo, hindi naman kayo galing sa isang relasyon, ganyan, ano, previous relationship, wala naman kayong previous relationship. Ito po ay, ayan, no, hindi siya makikipaghiwalay sa'yo. Ilalaban niya tong relationship niyo. So, yan po yung mga pwede mong asahan sa person mo. Tingnan natin kung magkakasundo ba kayo sa isang desisyon. Tingnan natin kasi yung two years, masabi natin na matagal talaga yan. Diba? Minsan kahit mahal mo pa yung isang tao, maiinip ka rin. So, tingnan natin kung magkakasundo ba kayo sa iisang desisyon lamang. We have Queen of Pentacles. And we have Two of Swords. So, yung energy mo kasi, pinapakita dito, maaring ikaw, may pagdadalawang isip ka talaga. Three of Swords. Tsaka nasaktan ka kasi, or yes, nasasaktan ka kasi sa ginagawa ng person mo ngayon. Mm-mm. Parang kung wala naman siya ditong concrete, concrete plan, uh, wala naman siyang i-offer sa'yo, pwedeng hindi mo na siya tanggapin. Pero the decision is yours pa rin ha. Pero yun lang yung pinapakita rito. Maaring hindi kayo magkasundo doon sa isang desisyon or sa kung sino mang, kanino mang desisyon yon. Mm-mm. Okay, tingnan natin. Sige, tingnan natin. Doon ba sa two years na yon is wala bang ibang makakarelasyon yung person mo? Tingnan natin. Tapos, tingnan din natin yung energy mo. Nine of Coins. The Star. Wala po. Hindi niya kaya. Pwedeng meron siyang makakausap hanggang dun lang. Pero yung magkakaroon ng solid relationship, wala. So, alam mo yun, parang ganito, no? Kahit sino yata <laughs> maging karelasyon ng person mo, okay, is ano, or sino man yung malink sa kanya, is hindi matatanggap ng family niya. Yun yung pinapakita rito. Kaya, yun, pwedeng that one energy mag-click sa kanya na kailangan kanyang ipaglaban. Kasi, pag hindi ka pa niya pinaglaban, ang mangyayari dito, baka tumanda siyang dalaga or tumanda siyang binata. Kasi, yung mga nakapaligid pala sa kanya, ayaw siyang maging masaya. Marirealize niya po yun. Ikaw naman, tingnan natin. Malilink? Magkakaroon ka ba ng other relationship sa two years na lilipas na yan?
We have Eight of Cups. Yung iba sa inyo, wala din po. So, pwedeng ang pagtutunan mo lang ng pansin dito is yung kaperahan mo, yung career mo. At kuha pa tayo ng isa pang card. We have the Devil. Okay, maraming tukso sa paligid mo. Pwedeng may mga tao po dito na mag-a-approach sa'yo. Pero, iiwasan mo kasi hindi ka pa talaga nakaka-move forward. Mag-ingat ka lang kasi pwedeng mayroong gumawa ng hindi maganda sa'yo. Ayan. We have the Magician. Baka ipakulam ka or ipagayuma ka. Kasi merong taong ma-obsess sa'yo dito. Ayan, mag-iingat ka po ha kung sino yan. Mm-mm. Kaya din siguro, di ba may energy tayo na naguguluhan dito? With this Two of um, Swords, dahil dito yon sa energy na to. Kaya ingat-ingat po kayo. Hmm? So, yan lang po ang mensahe. Maraming maraming salamat and more blessings to come.